B G C! B G C!
Mga bangsa ko sa Ranaw, inshallah, na may ko October thirteen, na pamili tano sa Regional Political Party, lagid adyang kay uh, B G C, uh, number two sa balota. Sa akon, si former Governor Al-Alim Bashir Mustaqbal D. Manalao. Isa ko ko mga nominees adyang kay B G C. Ayapad ko mga importante na panaguntaman ang kaya party tano a B G C, so kasiya pa ko mga masjid tano, ang gulalan ko mga imam, gusto mga kigagalabak ko mga masjid, ami senggay so mga budgetira. Ikadua, nasuka siya pa ko mga madrasa tano, ang makausur so mga building o mga madrasa, nagumakarpang susukay o mga guro tano o sukay o mga maestro. Sabab usiran ipkapunan o mga ulamatan. Ikatlo, nasuka pakalaw laro daw Islamiyah. Ang gulalan ko mga seminar, nagusto mga multaka, gusto mga mukhayyam, agusto mga Islamic conferences, nagusto mga turil adi malalangag sa Quran. Butuan tano so B G C a number two sa balota.